Hello mga ka-Express, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you! Good morning mga ka-Express. Pupunta ako ng palengke ngayon para bumili ng ulam ng aking dalawang alaga, si Bry at si Gb. So, titingnan na rin natin mga presyo ng mga bilihin ngayon mga ka-Express.
Kasi no, rin sa tindahan niya, may tumatagas ang pinakabuhay.
So as usual mga ka-Express, going palengke tayo ngayong araw na to. At ngayon lang ulit tayo nagkaroon ng pagkakataon makapag-video. <clears throat> Busy tayo mga ka-Express sa gawaing bahay. At ngayong araw na to, tingnan nyo, ngayon lang nagkaroon ng hindi gaano traffic dito sa lugar namin. Alam nyo ba na ganitong oras, <clears throat> alas 8 ng umaga, lalo pat may pasok, may mga pasok ang mga estudyante, at siyempre working days. Traffic yan mga ka-Express. Ngayon ko lang na medyo maluwag. Pero dito pala, <laughs> ganito ang sitwasyon lagi dito. So nalalapit ang kapiestahan dito sa lugar namin. Yung mga bilihin ngayon mga ka-Express, Diyos mio, sa araw-araw na pamimili ko diyan dyan sa palengke. Minsan umuwi na lang ako. <laughs> Dahil ibang klase yung mga presyo ng mga bilihin ngayon dito mga ka-Express. Saan ka nakakita? Yung presyo ng talbos ng kamote mga ka-Express. Talbos ng kamote ha. Isang tali. Alam niyo kung magkano? 25 pesos. 10 tangkay. Ibig sabihin 250 isang tangkay. Yung kangkong na dati napakamura, ayan ang pinakamurang gulay. Alam niyo kung magkano isang tangkay ngayon? Ay, isang tangkay, isang tali.
20 pesos. Ewan ko, simula nung halos 2 weeks na nag-uulan, after noon, yan. Yung presyo ng mga bilihin ng gulay, lalo ng gulay mga ka-express, hindi na bumaba. Nagmahala na ng todo. So, tatawid tayo rito, walang tawiran, kaya ingat na lang sa pagtawid. So, ito yung talipapa. Ayan yung ano. Ito yung pinaka parokya namin dito ay ang San Agustin. At ang patron saint dito ay siyempre si San Agustin. So, dito tayo. Dito ako bibili. Alam niyo yung binibili kong karne ng baboy, yung frozen mga ka-express. Frozen siya. Tapos yan yung mga presyo ng mga bigas, oh. May mga mura ng presyo na ngayon ng bigas mga ka-express. Meron 35, may 27, pero yung 27 ang nakalagay pampakain ng aso or hayop. Kasi yung 27 na medyo madilaw. So dito na ako namimili sa isang ito dalawa kasi mahaba kasi itong talipapa rito sa Moonwalk mga express. Dati doon ako bumibili sa diyan ako bumibili sa ano na yan. Pero ngayon dito na. Tapos ang binibili kong yung karne ng baboy mga ka-express, dati yung freshly yung bagong katay. Eh, yung bagong katay kasi nasa 400 ang isang kilo. Ngayon, yung frozen na nasa 260 ata o 65. Ayan. Dito ako bumibili mga ka-express. Ayan. 2 kilo yung laman. Oo, 2 kilo. Dalawa. Yung ano niya, yung makapal yung pagka ano, makapal yung ano niya. Kapalan mo pa, ayan, ganyan. Ayan, 2 kilo yan. Ito yung mga frozen to. Ayan, tinatadtad na mga ka-express. Oh. Frozen yan.
At pupunta tayo doon sa bilihan ng gulay. Yeah, pwede na. Pwede na yan. Ang 260 yung isang kilo niya mga ka-express. Nagdala ako ng lagayan.
Ano to? Kamera?
Oo.
Ay! Shout out, sir!
<laughs>
Naka-video pala si Kuya.
Sa vlog.
Thank you.
Thank you. So, dito tayo, bibili tayo ng gulay. Doon sa suki ko naman. Bilihan ng gulay. Nakabili na tayo. 560 yung 2 kilo. Pero kung yung bagong katay ang bibiliin kong baboy mga ka-express, nasa 410. Di 820 yun. Ang laki ng bagay ng diferensya. Eh, pakain ko lang to sa dalawa kong aso. So, dito tayo. Dito ako bumibili ng gulay. Ano muna tayo ng sibuyas. Ayun, may Oh. Magkano kilo nito?
135. Ay, luma.
Sa kamatis magkano?
7.
70 raw isang kilo nito. Sa talbos magkano? Oo.
Ito, hawakan mo to.
Ay, walang talbos? Te, walang talbos?
Wala na po.
Eh, ito oh.
Ayan.
Magkano to? 10. Oh. Ay, yun, nahulog. Nahulog yung... Dito ako bumibili ng gulay mga ka-express.
250. 350 ang
Wala pala.
150 na yung yata.
31.
Plus ang 20, sir, 103.
103?
70 lang daw, biya ka. 70 lang.
Ah. Bakit?
Eh, bakit babalik ako sa inyo?
Palagay.
Tres po, madam. Thank you, sir.
So, okay na. Dito naman ako dati bumibili ng isaw tsaka paa. So, nakabili na tayo ng gulay. Konting rekado mga ka-express. So, bali ang naano ko, nagastos ko 560 plus 103. Bali 663. 663. Itong pagkain ng aso ko mga ka-express, bali ano lang to, 6 days. Isang kilo kasi 3 days eh. So yung 2 kilo, 6 days siya. May halo siyang ano, dog foods. Pauwi na tayo mga ka-express. So mula po dito sa talipapa ng Looc, ano si Hil, at ito ang Gil Bal Channel. Laging nagsasabi na may pagpalaan ng bawat sa atin ng Maykapal. At bigyan tayo ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat. God bless you and Diyos mabalos! Ayan. Ito yung bigas. Dito ako bumibili ng bigas. Mura ang mga bigas dito. Oh. Kita nyo? Mura yung mga bigas doon.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.